Kumusta sa lahat? Sa video na ito, titingnan natin ang bahagi ng Intuitive na nauukol sa tanawin sa gabi na may mga bituin at Milky Way. Kaya't sa pagpindot sa menu button sa itaas, bababa tayo hanggang sa makita ang opsyon na Milky Way at Star Trails. Sa pagpindot dito, makakapasok tayo sa bahagi na nakatuon sa ganitong uri ng fotograpiya. Ang kinakailangan nating gawin ay sundan ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pindutan na lumilitaw sa interface. Ang unang seksyon ay nakatuon sa mga kuha para sa kalangitan. Ang gitnang seksyon ay para sa star trails gamit ang malambot na pamamaraan at interval method, at ang seksyon na may berdeng pamagat ay para sa pagkuha ng litrato ng lupa. Dahil ang gagawin natin ay magkakaroon ng mga kuha na hinati sa field, ilang kuha para sa kalangitan na may tiyak na mga parameter ng kuha at iba pang mga litrato na nakatuon sa mas madilim na bahagi ng lupa. Kaya't kunin natin ang mga light. Ang mga light ay mga kuha ng kalangitan. Hahanapin natin ito sa loob ng ating computer at pipiliin. Ang mga light ay maaaring gawin ng kahit gaano karami sa field, ngunit inirerekomenda ko na huwag lumampas sa limang kuha para sa mga gumagamit ng ultra-wide angle tulad ng ten ten millimeter, eight millimeter para sa A P S C o fourteen millimeter para sa full frame. Sa kasong ito, gumamit ako ng fourteen millimeter kaya pipili ako ng apat na kuha. Kung gumagamit naman kayo ng mga karaniwang wide-angle lens tulad ng Dilo forty millimeter, maaari kayong gumawa ng hanggang sampung kuha ng walang malaking problema. Sinasabi ko ito sa inyo dahil ang mga ultra-grande angulari tulad ng fourteen millimeter ay may mga distortion sa gilid at ang mga distortion na ito ay bahagyang nagpapahaba sa mga bituin. At ang maaaring mangyari ay ang software sa pagtatangkang i-align ang mga bituin na ito ay maaaring makaranas ng ilang pagkakamali. Pindutin natin ang OK. Sa ganitong paraan, ilalagay ng Intuitive sa mga layer ang ating mga litrato. Kapag nailagay na sa mga layer ang ating mga litrato na nakatuon sa Milky Way, maaari na tayong magseleksyon ng mga bituin upang maayos natin silang maihanay dahil ang mga bituin ay gagalaw sa langit sa bawat kuha. Kaya ang layunin natin sa pagsasanib na ito ay i-align ang mga ito upang eksaktong magpatong ang isa sa isa pa upang mapahusay ang pag-iilaw at mabawasan din ang ingay sa loob ng litrato. Pindutin natin ang piliin, makikita ninyo na pinipili nito ang mga bituin. Maaari nating pindutin ang pindutan ng palawakin, maaari natin itong pindutin ng ilang beses hanggat gusto natin.
Ang aking mungkahi ay mag-zoom in sa mga bituin at i-deselect ang mga unang layer, iwanang aktibo lamang ang pinakahuli. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na ang seleksyon ay kasama rin ang mga bituin mula sa huling kuha na inyong na-upload. Sa pagkakataong ito, pipindutin ko muli at makikita ko na kasama na ito sa seleksyon. Pagkatapos nito, maaari ko nang itama ang seleksyon at ang gagawin ko ay pindutin ang sistema ng seleksyon at pipindutin ang bawas dahil kailangan kong alisin ito, kaya't magpipinta ako sa mga bahagi na hindi ko nais na maisama sa seleksyon. Bukod sa bahagi ng lupa sa ilalim, inirerekomenda ko na alisin ang pagkakapili sa bahagi na malapit sa abot-tanaw ng litrato, sa kasong ito ang mga bundok at ang buong bahagi ng mga gilid ng litrato at ng mga bituin. Lalo na kung kumuha kayo gamit ang ultra-wide angle na mga lente para sa parehong dahilan na nabanggit ko kanina. Pagkatapos gawin ang operasyong ito, maaari na nating pindutin ang pindutan na Allinea ed Unisci. Narito ang panghuling resulta, ang ating pag-aayos ng mga bituin at paglilinis. Maaari na tayong magretoke ng kaunti sa kalangitan. Pindutin ang Migliora Cielo, lumipat sa pahina ng mga kasangkapan, tandaan na pagsamahin ang mga nakikitang layer, pindutin ang Autocolore para magbigay ng kaunting linaw. Paalala ko na ang lahat ng mga pagbabagong ito ay dapat gawin ayon sa inyong kagustuhan, walang mga nakatakdang patakaran na dapat sundin. Magbibigay ako ng kaunting pagliwanag gamit ang brush. Tandaan na laging pagsamahin ang mga nakikitang layer, gamitin ang brush para magliwanag at magdagdag ng kaunting saturation. Bakit hindi? Maaari rin nating pindutin ang pindutan na Remove eight Pixel para sa seguridad upang bahagyang magdilim at magdagdag ng contrast sa litrato. Pagkatapos nito, maaari akong bumalik sa pahina ng mga bituin at masusing linisin ang lahat gamit ang mga kuha ng dark at bias. Ang mga ganitong uri ng mga kuha ay isinasagawa habang nakatakip ang lens, kaya't ang mga ito ay lubos na itim na mga kuha. Ang mga dark ay para sa pagbawas ng karaniwang ingay at ang mga bias naman ay para sa pagbawas ng hot pixel. Ito ay tungkol sa sobrang init ng sensor. Ang mga dark shot ay karaniwang ginagawa ng mga sampu, ngunit ang bilang ay maaari ninyong piliin at ang mga parameter ng pagkuha ay kapareho ng ginagamit para sa mga light, kaya't magiging pareho ang mga I S O, parehong oras at parehong mga diaphragma.
Samantalang, para sa mga Scotty bias, ang mga parameter ng pagkuha ay magbabago pagdating sa oras kaya't magiging katulad ang mga diaphragma at ang mga I S O ng mga Scotty light. Ngunit ang oras ng pagkuha ay magiging pinakamabilis na posible kaya't batay sa kamera na hawak natin, ito ay magiging humigit kumulang apat na libong bahagi ng isang segundo o walong libong bahagi ng isang segundo. Ang bilang ng mga Scotty bias ay magiging mas mataas dahil magiging limang bias para sa bawat dark na nagawa natin. Kaya't kung sa teorya ay nakagawa ako ng sampung Scotty dark, kailangan kong gumawa ng limampung Scotty bias. Kapag nagawa ko na ang mga Scotty na ito, kakailanganin ko lamang pindutin ang pindutan ng dark, hanapin sila kung saan ko sila iniimbak sa computer, piliin ang uri ng extension kung saan sila na-isave, piliin silang lahat at pindutin ang buksan. Sa ganitong paraan, pagsasamahin ng Intuitive Software ang mga ito sa ating litrato at sa gayon ay lilinisin ang kasalukuyang digital na ingay na naroroon. Batay sa computer na mayroon tayo at sa dami ng mga litrato na kinakailangang i-load ng Intuitive Software at Photoshop, kakailanganin ito ng oras na maaaring magbago depende sa sitwasyon. Sa video na ito, aking pabibilisin at puputulin ang bahaging ito upang agad na makarating sa huling resulta. Magpatuloy tayo sa pag-load ng mga bias. Sapat na ang pagpindot sa kaukulang pindutan, hanapin ang mga ito sa loob ng ating computer, piliin ang uri ng extension at piliin ang lahat ng mga kuha. Sa aking kaso ay fifty, pindutin ang buksan at ang software ay magsisimulang magtrabaho. Kapag natapos na ang pag-load ng mga file na bias, maaari tayong gumawa ng ilang mga pag-edit sa ilalim ng pahina ng mga tool. Maaari nating gamitin ang brush na pampaliwanag upang magdagdag ng kaunting karagdagang liwanag sa gitna ng Milky Way at sa parehong paraan, maglagay din ng kaunting dagdag na kalinawan. Ngayon ay pagsamahin lamang natin ang mga nakikitang layer at lumipat tayo sa mga litrato para sa lupa. Kaya't ngayon ay kunin natin ang mga litrato na nakalaan para sa tanawin sa ibaba. Kailangan ko lamang pindutin ang pindutan para sa tanawin at piliin ang serye ng mga litrato na inilaan ko para sa tanawin sa ilalim ng mga bituin upang mabawasan ang digital na ingay. Pipiliin ko ang mga ito mula sa loob ng aking computer. Sa pagkakataong ito, nakagawa ako ng limang litrato. Maaari ninyong piliin ang bilang, karaniwang hindi bababa sa dalawa dahil mas maraming litrato ang kinukuha, mas mababawasan ang digital na ingay sa loob ng litrato.
Ang mga parameter ng pagkuha ay karaniwang bahagyang naiiba mula sa mga ginawa para sa mga bituin at ibig sabihin nito ay bababaan natin ang I S O, isasara ng kaunti ang diaphragma upang buksan ang lalim ng field at bahagyang pahabain ang oras upang makapasok ang mas maraming ilaw. Ngayon ay pinipindot ko ang OK at hintayin natin na i-fuse ng Intuitive ang mga kuha na ito upang mabawasan ang ingay. Ngayon, maaari nating bahagyang pagandahin ang litrato sa ilalim ng opsyon ng mga tool sa pamamagitan ng pag-click sa Autotono, Autolivelli, upang medyo liwanagan ang litrato, bumalik sa ating pahina ng mga bituin, kopyahin ang layer, pumunta sa litrato ng mga bituin ng Daang Magatas, idikit ang layer. Sa paraang ito ay magkakaroon ako ng parehong mga litrato na nakalagay sa mga layer na may nasa itaas na bahagi ang sa lupa. May kakayahan akong piliin ang lupa upang makabuo ng mas detalyadong seleksyon at sa pamamagitan ng pagmamaskara nito, maipag-uugnay ko ang kalangitan ng aking larawan na nakalaan para sa Daang Magatas at ang lupa ng litrato na nakalaan para sa tanawing gabi sa ibaba. Pagkatapos nito, kailangan ko lamang pindutin ang Unissi Livelli at tapusin ito sa Camera Raw. Lahat ng mga pagbabago na isasagawa sa Camera Raw ng pag-unlad ay mananatiling personal na katangian. At ayon sa aking sariling panlasa, kaya't ako'y maglilimita sa pagbibigay ng kaunting karagdagang exposure, pagtaas ng kaunti sa contrast at pagbaba ng kaunti sa liwanag, ngunit ang magiging mahalaga ay ang pagsasanib ng mga kulay ng kalangitan sa mga kulay ng lupa.
Terreno.
Magdadagdag ako ng isang linear na maskara sa lupa at ililipat ko ito sa antas ng abot-tanaw ng litrato upang lahat ng mga babaguhin ko sa kasalukuyan ay mangyayari sa bahaging may pulang maskara.
Al terreno. Sposterò a livello dell'orizzonte in modo che tutto quello che andrò a modificare adesso avverrà nelle
Pinapadilim ko ang bahagi ng lupa, pinapalakas ko ang contrast, binababa ng kaunti ang mga anino at pinapalamig ng kaunti pa.
ponte rendendolo, lasciando un po' ombre, dando un pochettino di più. Premendo ok ritorniamo Photoshop.
Pindutin ang OK upang bumalik sa Adobe Photoshop. Sa kasalukuyan, maaari nating bahagyang itama ang mga nangingibabaw na kulay sa abot-tanaw gamit ang sponge tool at dito maaari nating alisin ang mga nangingibabaw na kulay na dilaw at kahel sa abot-tanaw.
Potremmo andare a lavare ponte.